Ang challenge natin ngayon ay Dugtungan ng Kanta Challenge, okay? Okay! Bali, ako muna yung magbibigay ng letter kung saan magsisimula yung kanta, okay? Hindi gaya dati, dapat kung saan nagsimula yung kanta, hindi pwedeng yung bandang gitna mo kakantahin. Kunwari, letter T. To you, happy birthday to you. Mali yun. Kailangan, pwedeng unang stanza, pangalawa, chorus, pwedeng ganon. Pero bawal yung bandang gitna. So, dudugtungan mo lang, bawal yon, okay? Oh, Nala, ready na. Magsisimula ka sa letrang K. K lang, K, oh.
Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa.
A, A. Jan, A.
Ayoko na, hindi ko talaga kaya.
A, ano?
Hindi niya daw kaya.
Ah, A?
Oh, A lang, A lang.
Ah, A lang pala
A lang. 5, 4, 3.
Ako yung manliligaw na meron na dalang, ano ba?
Nadalang. G, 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 G.
Aray ko. G? Di ko
Ah, go. Ako, pwede, pwede. Go, go, go. Go.
Oh.
Hindi, ulitin mo. Go.
Laksan niyo yung boses.
Gusto ko, ako lang gusto.
Gusto ko.
Oh, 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 oh. Oh.
Oh, giliw ko, miss na miss kita.
A, A, A. A.
Akin ka na lang.
Go, go, go. Akin ka na lang. Kantahin mo, kanta, kanta.
Ay, hindi ako marunong.
Hindi. Kahit itulain mo. Go. Go, go. A, A.
Akin ka na lang.
G, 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 G.
Puro G. Tama, huwag na kumanta.
Puro G. 5, 4, 3, 2. Wala, laglag na, laglag na. G.
Gusto kitang isayaw ng bagal.
Bagal. L, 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 L. 4, 3, ah. Wala, laglag na, laglag na, laglag na. L, L, L. 5, 4, 3. Ala, hindi. Laglag na agad, laglag na agad. Sige, ano? L. 5, 4, 3. Hindi, kailangan yung ano, isang ano. Kailangan, go.
Lo, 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 lo.
Lo, lo. Oy, teka lang, babae, lalaki. Si ano, si Chris pa, si Chris, babae, lalaki. Babae, lalaki. Babae, lalaki talaga, babae, lalaki talaga eh. Kantahin mo. Go.
Lo, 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 Why?
Loki?
Why?
Ah, why, why, why?
Aray. Ewan ko, wala akong.
Wala, wala. Ikaw, ikaw, ikaw. Why, why?
Oh my gosh.
Why? Why?
Why?
Ah, why? Madami. Madami. 5, 4, 3, 2,
Kasi why?
Oo nga, no, sayang.
Ako na! Ako na!
0. Go!
Ano? Ewan ko kung meron neto.
Dali, kakanta mo na.
Yung kanta mo, yung kanta mo.
Sunshine.
4, 4, R, R, R. Kumakanta pala eh. Ayaw kumanta eh. R, R.
Rain, rain, go away, come again another day.
Why? Why, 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 why? Why?
Aika!
Ay ka, dito ka, gitna. Hoy, makakanta ka, magaling ka kumanta. Ayaw mo.
You are my shine.
Why, why, why? 5, 4, 3, 2, 1.
Pag E, alam ko na E. A, B,
Wala talaga, ayaw, ayaw. Go, why, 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 why? 5, 4,
1.
So, ayan, yung tama lang, me, me. Yun lang tama sa lyrics me. Me, me, E, E, E. E, E, go.
Every day, it's as if I'm playing a part. Now I see.
E, letter E ulit, E, E. Oh, tama, tama. Tama, tama. Baby.
Balit kayo kay baby!
Why, why, why? Maingay. Go.
You are my sunshine, my only sunshine.
Okay, E, E, E.
Ewan ko.
Ay, meron ako
me. Bitin yung pagtingin ko kasi kung ang tingin lang ay bitin.
N, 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 N. Okay, pwede yun, rap, rap, pwede yun. N, N. Hindi, hindi, si Heart.
N.
N, N. 5, 4, 3, 2,
Me, meron ako me. Tanggal na. Magaling ito kumanta eh.
1.
Na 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 na.
Bigyan ako ng N.
Wala akong pake, basta bahala na.
Okay, A, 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 A. Pwede, pwede yun. A, A. Madaming, madaming A, madaming A.
Walang maisip. Letter L sa akin.
Ako'y alipin ng pag-ibig mo.
O, O. O lang, O. Madali lang, O, O.
Bakit eh?
O.
Ano ako?
O.
Galing ba ako nito?
Kay tagal ko na nasa akin ay mag-aalay.
Why, why, why? Why na naman, why na naman? Why?
Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. Right now, we live and Read each other.
R, R, R na naman, R, R. R, R.
Rain on me!
R, R.
Rain on me! Ano pa rin?
<laughs>
Yung ano yung kay ano yung Lady Gaga yun, Rain on Me.
Oh, ano nga? Ano kanta nun?
Rain on Me!
Kantahin mo, kantahin mo.
Rain on me! To be young! Rain on me yun!
Kantahin mo.
Inga! Adi, raise your flag! Oh, G.
Ano yun?
Ayun nga! Kay Lady Gaga yun!
Ah, G daw, G, G. G, G na, G, G.
Oh my God! Ba't ba napapatalo na pinapilapok ko sarili ko?
G. Ah, wala na. Bagsak na si Ash. Bagsak na si Ash. Go! Ito ka. 5.
Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso.
Oh.
Oh, oh, madali lang. Oh, oh, oh.
Meron ako O eh.
Oh.
Huwag ka nang mag-O.
Nga pala, hindi na pala tayo.
Oh, oh, ulit. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh na naman, oh. Madali na yung oh.
Oh, giliw ko.
Oh, tapos na yun. Tapos na yun. Ulit, ulit, ulit. Oh. Madaming O. 5.
Tapos na din yun.
4.
O kay tagal din kitang minahal.
L, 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 L. L daw, L, L.
Dali!
5. 4. 3. Wala, laglag na, laglag. Ah, next, next. Heart, heart, L, L. 5. L, L. 4. 3. 2.
Papirap ko lang yung sarili ko.
1. 0.
Lambingin mo naman ako. Yung!
Gami sinasayang
Lambingin mo. Lambingin mo naman.
Perfect. Oh.
Oh, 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 oh.
O na naman. Laglag na.
Oh, maraming oh, maraming oh. 5.
Oh.
4.
Papas na lang ako.
3.
Yung pera pa sarili ko dahil.
2.
Oh, nandito ako, umiibig sa'yo.
Oh, di ba kinanta niya?
Tama yun.
Oh, oh, ulit. Oh, ulit, ulit, oh. Oh, dali. Oh.
Oh! Pwede namang A, A, B, C, D, E, F, G.
Oras muna.
Oh, oh.
Papaalam na ako dahil.
5.
May ibig na.
4.
Pwede tayo.
3.
Wala na.
Wala, laglag. Oh. 3 seconds pa eh. Wala na, wala na. Letter O, madali O. 4. 3, meron na. Go.
Wait lang.
Oh, wala akong
On the wings of love, up and above the sky, the only way to fly.
Ayan. Why? Why, why, why?
You belong with me. Standing by and waiting at the back door. R.
R, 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 R.
R.
2, 1.
Ride till I get home. Gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride.
Ride. E, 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 E.
Elementary pa lang, papansin nila. Gagawin ko parang hindi pang babae. Eh kasi.
Eh kasi, I, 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 I. Go.
May kumanta na ba ito? Ikaw pa rin
Wow.
ang hanap ng pusong ligaw.
W, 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 W. Sino sunod? Next, next. Oh, heart, heart, W.
Eh, malilibak ako.
5, 4, 3,
Alam ko, mi.
2, 1,
Alam ko na!
Yes.
0. Wala na, laglag na si Heart. Heart, ano?
Whenever I see and a boys and girls see me.
Ay, meron pa, meron, meron. Hoy, ayusin mo yung kanta. Whenever I see.
Whenever I see boys and girls and boys and girls see me. Girls and boys and girls see me.
Ay, mali naman lyrics. <laughs> Whenever I see boys and girls turn on the streets. <laughs> Boys and
Bago yun ah. Ano ang letter ni?
Ah, whenever I see boys and girls.
Girls and boys Lanterns on the street.
Girls and boys.
Letter T.
Ah, let W, W go. 5.
Whenever I see boys and girls in a lantern on the street.
And the lantern.
Lanterns on the streets. S, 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 S.
Street, di ba?
Streets.
T, T, T lang yun.
Ah, T.
Lanterns on the street.
Ay, may kanta ko, mi.
Street lang, hindi streets.
Letter T pala, letter T. Street lang, street.
T.
T, O, T. Letter T.
Dalawa kanta ko, mi.
5, 4, 3, 2,
T. Laro!
Una naman ba?
O, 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 O. Letter O ulit. Letter O. O. 5, 4,
Oh, oh.
3, 2,
Go, laro! Pinahirapan ko sa
1, 0.
Oh, side map.
Sagot. O.
Wala, wala.
Wala na, wala na. Laglag na, laglag na, laglag na. Ilan na lang kayo?
Ilan na lang?
Matatanggal ako!
Lima! Wait lang!
Tatanggal ako.
Wait lang kayo, ilan na lang? Anim, anim. Hindi ko nasabi kanina para sa intro, nakalimutan ko. Ang mananalo dyan, top 3. Top 3. Yung third, 500. Second, 1,000. First, 2,000, okay? Ah, nakalimutan. Tapos lahat nakasali kanina, may tig 50, okay? Ah.
Okay na kasi kweta mo.
Okay. Go! Letter? O, O ba yan? O? Go, O.
O sige kayo yung pogi. Basta sa akin yung dating.
G! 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 Go, 5, 4, 3, 2, 1, go!
Gusto ko lang sabihin na yakapin mo ako.
O, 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 O.
Okay sarap sa ilalim ng
Meron pa rin ako OB.
N, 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 N. Wait, wait. Wait. Letter O. Basahin mo na sa damit mo. Ouch!
Aray.
Ouch, aray ko.
Pambato namin yan!
Go! Letter N.
N?
Go.
N.
4. Ah, go.
Narito ako na lagi nang nakatingin
Okay lang kung N lang.
sa mga ulap.
N.
P.
P, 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 P daw, P. P. Go, P. 5, 4, 3, 2, 1.
Para lang sa'yo.
Hello. <laughs> Para lang sa'yo.
Para sa iyo!
Para lang sa'yo. Ako'y ibig pang muli pa dahil sa'yo.
Uy, nagka. Uy, uy. Oh na naman. Oh. Oh, go, go, go.
Alam ko na yan.
Oh, oh. 5, 4, 3, 2,
Go, JB.
Meron ako check.
1, 0. Sagot. O.
Oh!
O, O, lang.
Meron ako Girl in the mirror.
Ah, sayaw.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Ano yan, ano yan?
H, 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 H.
H, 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 H.
Sorry, me.
Ah.
Hindi ako mautakan na.
Ah, 5, 4, 3, 2,
Galing dun ah.
Ano eh?
1, 0.
How could you say you love me when you would go?
Ouch! Nakabol, nakabol.
Ano sabi ko?
Go, oh, oh, oh. Oh, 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 oh.
On the way na ako, papunta sa'yo. Hintayin mo ako, nabagas lang ako.
Oh!
Oh, side monkey, balagbag.
Okay, go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Okay lang, okay lang. Simula lang.
Oh, side monkey, balagbag.
Ah, balagbag, G, G, G. Balagbag. Balagbag.
Sige,
G, G.
G kayo na pogi.
Gawin grrr.
5, 4,
Alis ka, Gabi!
2,
Yung gusto ko tang isayaw.
Wala na, nasa
Sagot na yun. 1,
Giling-giling.
0. Ha?
Giling-giling.
0. Sagot. Sagot.
Ga, G, ay, ano yung G? G.
Ano na?
Pwede, pwede mo ba sinasabi?
Wala na, laglag na, laglag na, laglag na, laglag na, laglag na.
Giling-giling.
Hey!
Ang giling.
Oh, letter I yan, igiling-giling.
Giling yun eh.
Igiling-giling yan.
Igiling-giling yun, igiling-giling. Ah, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wala ko maisip eh.
Laglag na, laglag na.
Yes! Top 3!
Ah.
Top 3 ako, boy!
Ay.
May 500 na!
5. Letter G. 5.
Gento, gento, dito basta-basta bingo, bingo.
Oh, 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 oh.
Paulit-ulit
Oh.
Only love can hurt.
Oh!
Only love can hurt like this.
S, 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 S.
Alis kayo!
S, S.
Yo! Yes!
Sana ngayong Pasko
Ay, nag-isip ako na eh.
Isip ka lang dyan.
ay maalala mo pa rin ako.
Ang dami ko eh.
Oh, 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 oh.
Oh, sige kayo na
Oh, oh, oh. Oy, bawal mag-coaching. Coaching. Go. 5, 4.
Coaching board.
Dami-dami ko, oh.
Para luman
Ano? Oh, oh.
Oh, tama, tama.
kay
Oh,
Up.
akin ang
para.
Oh, para luman yan.
dadalhin sa di mo inakala,
Ano na, nasa chorus.
Oh, para luman.
Chorus na.
inaasahang para isa.
Oh na naman.
Oh, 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 oh.
Hello! One day!
Hey!
One day!
Why, why, why? Why, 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 why? Why, why?
Pambata, pambata.
Pambato namin yan!
Alright, let's go!
5, 4, 3,
Wala na!
Wag na! Tama ka!
2.
Decorated my You decorated my life.
Ano na?
E.
E, E. You decorated my life.
Elephant.
E?
E, 5,
A, E, I,
O, U.
4,
Every Hello!
3,
Ano, Mike?
Every Ewan ko ba kung bakit type kita.
2.
O, A.
A.
A, A lang, A lang, A, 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 A.
Akin ka na lang!
Oy,
Ah, tapos na, tapos na. Ah, A.
Ah! Ako sa'yo, ikaw ay akin.
Yeah!
Wait lang, wait lang! Ganda mo sa paningin.
N, N, N. N, N, N. 5. Dito ka, dito ka.
Tama ka na, pre!
Mahal ko, namimiss kita pag nakikita.
Oh. Perfect.
A, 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 A.
Ang awiting ito'y para sa'yo.
Oh, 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 oh. Oh.
Diyan, galing mo.
5.
Uy, pambasa ko namin. Oo nga pala.
Tapos na yun. 3.
Sige pa, sige pa, sige pa, kaya pa.
Hindi pa nakakanta yung oo nga pala. Go, go.
Oo nga pala. Hindi na pala tayo. Pwede na yun.
Oo, oh, ulit, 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 ulit. Oh, ulit. Oh.
Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up.
P. P, madali lang. P.
Pangarap ko. Ay, nakanta na pala.
Oo.
Hindi pa. Hindi pa.
Ang ibigin ka.
A, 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 A. A. Hindi pa.
Sabi, akin ka na lang.
Nakanta na yan.
Hindi nakanta na yun. Alam ko.
5.
Ang awiting
Tapos na yun, tapos na yun, tapos na yun. Oh, 4. 3, 2, 1, 0. Ah, wala na. Laglag na sila, no? 500, oh. Diyan, 500, oh. Go!
Yung pa ako, yung sungalan.
A, A.
Alam mo ba, girl, pag nawala ka dito, yes, promise ako concern. Di ka nagre-reply, di mo ako ma-confirm. Ayaw mo ba sa akin, porket wala akong skirt, skirt, skirt?
T, T, T. 4, 3. Pag hindi nasagot yan, pag kailangan masagot ni Micah para panalo siya. 3, 2, 1, 0.
Wait!
Sagot. Oh, anong kanta?
Wala na.
Wala na, wala. Oh, kailangan kantahin ni Micah.
Tumingin sa aking mata.
Pasok, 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 pasok. <laughs> Oh, panalo, Micah. 2,000. 1K. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
Perfect me.